Inuman sa reunion. Oo. Napakasarap ng mga ganyan mga yan. Lalo na wala ka pa rin pagbabago na sa inuman, ikaw pa rin yung bida. Oo. Kaya nga sa'yo, straight to the point, straight to the goal ka lang. Dapat lagi kang ganyan. Kung kapag may nakita kang pulutan, bakbakin mo na agad. Oo. Yan lagi ang dapat nasa mindset mo. Bakbakan mo na agad pag may nakita kang pulutan. O, di ba? Sila nga eh. Ang tagal nilang uminom. Ang tagal nilang uminom dahil sa kwentuhan. Oo, ikaw naman, ikaw, busy rin sa pulutan. Dapat ganun ka. Dapat anong goal ka. Bakbak agad. Oo. Bakbak, lapang, ganun. Ganun ka naman kapal ang mukha mo eh. Oo, di ba? Dapat ganun sa'yo. Pulutan ka lang magpo-focus. Sa alak, hindi ka mabubusog niyan. Pero sa pulutan, mabubusog ka. O ito pa, dapat lang talaga, magdala ka ng sili. Sili. Silipin. Sando bag. Plastic bag. Eco bag. O, plastic labo. Yan, dapat ganyan. Dapat din ang isa mindset mo. Dapat may iuuwi ka. May iuuwi ka pulutan pagkatapos ng reunion nyo. Huwag ka nang patumpik-tumpik ba? Ganyan ka naman dati. Sa inuman nung high school mo, nung college. Oo. Lagi, lagi, lagi kang bida. Oo. Ito, pag sinabi sa'yo ng iyong mga kabatchmate, "Oh, bakit hindi ka pa lasing?" Busy kayo sa inuman eh. Ako, busy sa pulutan. Yan ang tandaan mo. Dapat ganun lang ang goal mo. Oo. Hindi lang dapat 1 kilo ang iuwi mo. Ilagay mo sa sili, silipin. Dapat 1 kilo. Dapat, hindi, dapat lahat. Oo, makapal naman ang mukha mo eh. Ganyan. Oo, kasi hindi ka pa rin nagbabago eh. Dapat ganun ka agad. Oo, take out agad. Sayang yan. May kaysa may matira. Oo. Huwag ka nang pahiya-hiya pa, makapal naman ang mukha mo, di ba? Iyan, dapat ganyan. Oo, wala ka pa rin pagbabago sa inuman. Oo, ikaw pa rin ang bida, bida sa pulutan. Iyan. Oo. Kanina ka pang nagnunood, hindi ka naman nagla-like. Pa-like naman ang video na to. Parang awa mo na, pepektusin kita dyan eh. Sige na. O, hintayin ko.